Matagal ko tong inaral, ilang taon din akong nakinig. Gusto kong maging kaanib sa Iglesia Ni Cristo.
I ended up with only one religion on my list, and that is Iglesia Ni Cristo.
Pagtawag, A Convert Story.
Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa ating programa, Ang Pagtawag, A Convert Story. At dahil po espesyal ang araw na ito, ginugunita po natin ang ika-139 na taon ng kapanganakan ng Sugo ng Diyos sa mga huling araw, ang kapatid na Felix Y. Manalo ay meron din po tayong makakasama ngayon na nakasaksi pa sa pagtuturo ng kinikilalang Sugo ng Diyos ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Para po sa mga kababayan po nating nakasubaybay, ay welcome na welcome po kayo sa programang ito. At para kilalanin po ang makakasama natin ngayong araw, ay pakinggan at panoorin po natin ito.
Kilalanin si kapatid na Flordeliza Pantaleon, isa sa mga naging bunga ng mismong pangangaral ng Sugo ng Diyos sa mga huling araw, ang kapatid na Felix Y. Manalo. Ang aral na napakinggan niya mula sa Sugo, nakatanim sa kanyang puso at siyang lagi niyang ibinabahagi sa kanyang mga anak hanggang sa kanyang mga apo. Paano nga ba natawag ang ating kapatid na ang buong angkan ngayon ay masisiglang kaanib sa Iglesia Ni Cristo? Ating lalong kilalanin ang ating kapatid mula sa lokal ng Kalandang, Distrito Eklesiastiko ng CAMANAVA. At alamin ang kanyang istorya ng pagtawag.
Here in the Church of Christ, come with me.
Ang makakasama po natin ngayon ay si kapatid na Flordeliza Pantaleon, 86 na taong gulang po, at hanggang ngayon po ay masiglang tumutupad ng kanyang tungkulin bilang diakonesa mula sa lokal ng Kalandang, distrito ng CAMANAVA.
CAMANAVA.
Kapiling po natin ang ating kapatid. Magandang araw po, kapatid na Flor.
Magandang araw po naman.
Kumusta po kayo?
Eto po, hanggang sa ngayon eh, awa ng Diyos ay nakapaglilingkod pa po.
Kapatid na Flor, ilan po ang ibiniyaya sa inyong anak po?
10 po, 5 lalaki, 5 babae po.
Eh baka po pwede, batiin po ninyo ang inyong mga anak.
Binabati ko po ang mga anak ko na si Florida Chavez, sumunod po si Wilma Pantaleon, at saka po si Ordalisa Pantaleon, at saka po si Perlita Pantaleon, at saka po si Jerry Pantaleon, June Pantaleon po, Elmer Pantaleon, at saka po ang aking bunso na si Girly Pantaleon, at bunso ko pong si Mark Pantaleon. Yun po ang aking, opo.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Flor. No po?
Opo.
Nabanggit po sa pagpapakilala sa inyo, mula po sa mga anak ninyo hanggang sa mga apo ninyo, lahat po sila ay masisiglang kaanib sa Iglesia ni Cristo, mga may tungkulin po.
Anak niyo po. Opo. Mga may tungkulin po, ay sila po ay mga mang-aawit pa. Hanggang ngayon. Kahit po yun na nga sa ibang bansa, mang-aawit sila.
Pero hindi kayo talaga ipinanganak na Iglesia ni Cristo, tama po?
Hindi po. Katoliko po ako talaga. Nakaanib po ako sa simbahan na nakabihis ng puti na may taling blue sa baywang. Yun po ang akin talagang relihiyong kinagisnan. Pati po ang magulang ko, ganun. Yun po ang kinagisnan ko hanggang sa umabot po ako ng ako'y naluwas po ng Manila at kinuha ko ng tatay ko. Hindi ko naman po alam na yung aking tiyahin ay Iglesia ni Cristo. Lagi po sinasabi niya na siya ay sasamba. Hindi ko po naiintindihan yun kung ano yung sumasamba. Basta lagi po niya sinasabi sa akin yun. Nung tumatagal po, tumatagal, sabi po niya sa akin ay, "Ate, bakang gusto mo sumama sa akin para makinig ka sa iglesia." Eh sabi ko, bakit ako aalis? Eh, ako nga isang Katoliko. Siyempre po ako'y nakikisama doon sa tiyahin ko at ako po ang nangangasiwa ng restaurant. Sumama po ako. Ngayon, nung sumama po ako, nakarating pa po ako doon sa F. Manalo. Nung unang-unang nakita ko po ang sugo na nagteksto roon. Sa F. Manalo, doon po ko nakita na nagteksto ang kapatid na Felix Manalo. Simula po noon at hanggang sa ngayong edad kong 86, ay ang mga aral po walang pagbabago hanggang sa mga anak niya. Yun po ang nadidinig kung talagang ikaliligtas ng isang Iglesia ni Cristo. Kaya po ako hanggang sa edad kong ito, hinding-hindi po ako aalis na sa Iglesia ni Cristo.
Kapatid na Flor, nabanggit nga ninyo na inabutan pa po ninyo, nakita pa po ninyo ng mukaan ang sugo, ang kapatid na Felix Manalo.
Opo.
Kasi marami po marahil sa taga-subaybay natin ngayon, mga Kapatid na kaanib sa Iglesia ni Cristo, kahit yung mga kababayan nating hindi kaanib sa Iglesia ni Cristo, talagang hindi nila nakilalang personal ang kapatid na Felix Manalo.
Felix Manalo. Opo. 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 Opo.
Kamusta po ang pagtuturo ng Sugo, Nay?
Ay nako, hanggang sa ngayon po ang pagtuturo nakatanim sa puso ko.
Ano po ang naaalala ninyo na itinuturo noon? Narinig po ninyo mismo na ipinahayag ng kapatid na Felix Manalo ang Sugo ng Diyos sa mga huling araw po?
Ang natatandaan ko po ay ang talagang maliligtas ang Iglesia ni Cristo.
Bakit po ninyo tinanggap yung pagtuturo ng Sugo?
Naririnig ko po sa pagtuturo na huwag paniwalaan, ako'y tao lang. Ang paniwalaan natin ay yung nasa Biblia, sinulat sa Biblia. Yun po ang paniwalaan natin na siyang sandalan natin habang tayo'y nabubuhay.
Kaya sa pagtuturo pa lang po ng Sugo ng kapatid na Felix Manalo, Biblia talaga ang itinuro.
Opo, talaga po Biblia. At ako man ay may Biblia sa bahay.
So, yung aral na itinuro po sa inyo noon, binubuklat nyo rin sa Biblia.
Bay, opo, tinitignan ko po kung talagang totoo yun.
Ano po napatunayan ninyo?
Totoo po talaga.
At hanggang ngayon po, kapatid na Flor, yung aral na nakita ninyo sa Biblia, hanggang ngayon po, para sa kabatiran ng mga kababayan nating nakikinig, itinuturo rin po yan ng pamamahala ng ka Eduardo Manalo, katuwang mga ministro at manggagawa.
Hanggang ngayon. Opo. Opo.
Biblia din po ang binabasa.
Opo. Wala pong pagkakaiba kahit na letra, kahit na isang kudlit, wala pong nababago.
Mga aral po ng Diyos na nakasulat sa Biblia.
Opo. Opo.
Kapatid na Flor, yung po bang pag-anib ninyo sa Iglesia ni Cristo noon, naging madali po ba?
Mahirap po ang pinagdaanan ko. Ako po ay kinasal doon sa mister ko. Ang tatay ko lang po ang humarap, lahat ng kapatid ko ayaw. Dahil bakit ako nag-iglesia? Sarado po kaming Katoliko lahat. Ako lang po ang iglesia. Sa awat tulong po ng Diyos ngayon, ako, naakay ko rin yung aking mga pamangkin na mga iglesia po, na nga may tungkulin sila at nakilala nila kung ano ang aral ng Iglesia ni Cristo.
Eh, hindi po namalagi na kayo lang, ano po?
Ay hindi po, nakalat po. At ang mga anak ko rin po ay matitibay sa Iglesia ni Cristo. Mga mang-aawit po sila. Sa awat tulong ng Ama, wala po akong problema sa aking mga anak, mga apo.
Kung maaalala ninyo, Nay, kapatid na Flor, ano yung isa sa mga sinasabi ng sugo noon na hindi ninyo malilimutan?
Ang hindi ko po makakalimutan na talagang nakatanim sa isipan ko ay ang maliligtas ang Iglesia lang ni Cristo. Yun po ang natanim sa puso ko hanggang sa ngayong edad kong ito.
Yung binabanggit po ng kapatid na Flor na pagtiteksto, ang katumbas po niyan eh pag-aaral, pangangaral ng mga salita ng ating Panginoong Diyos.
Opo. Pangangaral po ng, opo. Opo.
Tungkol po sa Iglesia ni Cristo, noong kayo ay unang umanib, noong kayo po ay matawag sa Iglesia ni Cristo noon, ano po ang pagkakaiba? Ano po ang kalagayan ng Iglesia ni Cristo noon? Ngayon po, sa paglipas ng panahon, ano pong nakita ninyo?
Sa awat tulong po ng Diyos, sa edad kong ito, nasa kaluwalhatian na po ang Iglesia ni Cristo ngayon. Hindi po katulad noon na talagang kinukutya ang mga kapatid. Kinukutya ang lahat ng malamang iglesia. Sa amin po'y umabot yun. Naranasan po ko dahil una-una sa mga kapatid ko na bakit ako'y nag-iglesia. Pero hindi ko po pinansin yun dahil sa ako po talaga sigurong sa iglesia ako. Basta po ako sa edad kong ito ngayon, ang pinagtutuunan ko po ako maging tapat na Iglesia ni Cristo hanggang sa huling sandali ng buhay ko. At ang aking pong tungkulin, hindi ko po pababayaan.
Nasabi po ninyo maluwalhati na ang Iglesia ni Cristo ngayon.
Opo, maluwalhati na po at ginhawa na po ang mga kapatid ngayon. Hindi katulad nung araw, inabutan ko po iyon na ang mga kapatid halos eka nga pag po nasabing Iglesia ni Cristo, talagang inaano ng mga tao.
Kinukutya, hinahamak po, minamaliit.
Opo, at saka yung
Dahil marami naman po talagang kaanib sa Iglesia ni Cristo noon, mahihirap lang.
minamaliit nila. Opo, mahihirap po.
May mga hindi rin nakapag-aral.
Sabi, yun nga po siguro talaga ng Diyos na talagang ay nasa kaluwalhatian na po.
Pero ngayon po, ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, magmula sa mga anak ninyo, sa mga apo, ano po ang patotoo po ninyo?
Lahat po ng anak ko, awa ng Diyos.
Ay ako po ay nagsikap sa mga anak ko. Lahat po sila tapos ng pag-aaral.
Yung mga apo po ninyo, kumusta?
Ang mga apo ko man po, ganun din, sa awat tulong ng Ama. Yan po ang mga biyayang ibinigay sa akin ng Diyos. At hanggang sa ngayon, ang mga apo ko po hindi ko pinababayaan na hindi sasamba sa kabataan.
Kaya hindi lang po sa iglesia sa kabuuan na nagtagumpay, naging maluwalhati. Kahit yung mga karaniwang kaanib po, nabanggit nga ninyo, yung mga anak nyo, mga apo ninyo, nagtagumpay din po sa buhay na ito.
Opo, opo. Eh, paano po talagang sila nagtapat din sa kanilang pananampalataya. Lumalaki po sila ngayon, alam nila kung ano talaga ang kanilang tuntunin sa buhay dahil sa sila po kahit nasa eskwelahan sila, alam po nila na sila Iglesia ni Cristo.
So yung una po ninyong encounter sa Iglesia ni Cristo, narinig nyo agad ang pagtuturo ng sugo. Yun ang kauna-unahan po.
Opo, yung pong kauna-unahang nadinig ko sa F. Manalo.
At doon pa lang, naakit na po kayo na
Doon pa lang po, naakit po ako hanggang sa sumasamba po ako sa Tayuman. Kahit po ang tubig ay hanggang baywang, doon po kami sumasamba sa Tayuman. Inabutan ko po yan. Na ako'y may tungkulin na noon, na diakonesa, yung pong upuan, eh doon sa sandalan po kami nakaupo at nakalubog sa tubig.
ano pong itsura ng mga kapilya natin noon?
Ay naku, eh hindi po katulad ngayon. Ngayon po nasa kaluwalhatian. Katulad po nung Tayuman. Isa po sa akin yung nakatanim sa sarili ko na isang maliit lang po yung aming pinagsasambahan. At pag dumating ang tubig at umulan, kami po lahat ay lumulubog sa tubig.
Pero ngayon, ang Tayuman, hindi na binabaha po.
Ngayon po, napakaganda ng Tayuman na yung po'y inabutan ko nung hinyandog yun.
At isa lang po sa mga lokal na Iglesia ni Cristo ang Tayuman sa masasabing kung ikukumpara po noon sa ngayon, malayong malayo na po.
Nasa kaluwalhatian na po. Opo. Ibang-iba po. Malayong malayo po talaga.
Ibang-iba na po. At yung binabanggit po ninyo, kapatid na Flor, yan po ay mga katuparan.
Nakikita naman natin eh, na talagang ang Panginoon eh, nasa atin. At tayo ang tunay na dapat maglingkod sa Panginoon.
Tama po. Katuparan po ng mga pangako ng ating Panginoong Diyos, hindi lang po sa kanyang sugo, sa kapatid na Felix Manalo, na kanyang palalakasin, tutulungan, at aalalayan na yung pangako pong yun ng ating Panginoong Diyos sa sugo, sa kapatid na Felix Manalo, tinupad niya rin po hanggang sa kabuuan ng iglesia, hanggang sa mga kapatid o kaanib sa Iglesia ni Cristo, at yan po ang nakikita po natin na nangyayari po ngayon sa panahon po natin ngayon at sa panahon po ng pamamahala ng kapatid na Eduardo V.
Opo. Opo. Tutulungan. Opo. Opo. Talagang ano, opo. Na Eduardo.
Manalo.
Manalo.
Kailan po kayo nabautismuhan?
July 1958 po ako nabautismuhan.
Ilang taon po kayo noon?
Siguro po magbe-20 lang.
So napakatagal na panahon na po, no?
Opo.
Na kayo talaga ay kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Opo, matagal na po sa awat tulong ng Diyos. Ako po may tungkulin na isang diakonesa. Matagal na panahon na rin. Hanggang nagmula po ako sa Tayuman, hanggang sa napunta po ako ng La Loma.
Kapatid na Flor, kami po masayang masaya na nakadaupang palad po namin kayo, na inabutan pa po ninyo ang panahon ng kapatid na Felix Y.
<laughs> Opo.
Manalo, ang sugo ng Diyos sa mga huling araw. Pero may mga pag-uusapan pa po tayo. Bitinin lang po natin saglit yung ating mga tagapakinig.
Opo.
Huwag po muna kayong aalis, magbabalik po ang pagtawag pagkalipas lang po ng ilang paalala.
<laughs>
Nagbabalik po ang pagtawag, Convert Story, at ang kasama po natin ngayon si kapatid na Flordeliza Pantaleon mula po sa lokal ng Kalandaang, distrito ng CAMANAVA.
Ano?
Si kapatid na Flor po ay inabot pa ang pagtuturo ng sugo ng Diyos sa mga huling araw, ang kapatid na Felix Y. Manalo. At dahil po sa pagtuturo ng kapatid na Felix Y. Manalo, natawag siya sa tunay na paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Sinampalatayanan niya po ang aral na itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo dahil nakita niya mismo. Sinusuri niya po dahil mayroon din siyang Biblia na ang lahat po ng aral na itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo, pawang mga aral po ng ating Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia. Hindi lang po siya, kundi maging ang kanyang mga mahal sa buhay, magmula sa kanyang mga anak, mga apo, at kahit ang mga pamangkin, natawag na rin po sa loob ng Iglesia ni Cristo at kinasangkapan din po siya ng ating Panginoong Diyos dahil sa walang sawa niyang pagtulong sa pagpapalaganap o pamamahagi ng pananampalataya. Kapatid na Flor, kahit po sa edad ninyo ngayon, nakikita din naman namin, medyo mahina na po kayo, matanda na rin at nagkakasakit na rin, may mga nararamdaman na.
Opo. Opo. Opo.
Pero hindi po kayo tumitigil sa pagsamba. Hindi po kayo tumitigil sa pagtupad ng tungkulin. Bakit po?
Para po kasi ako nakukonsensya ng ako'y sasamba lang o di ako sasamba. Kasi po hindi kaya ng sarili ko na hindi ako magpunta sa kapilya kung kaya din lang ng katawan ko.
Ano po ang kaligayahan po ninyo, kapatid na Flor?
Ang kaligayahan ko lang po sa ngayon, ang lahat ng anak ko, mga apo ko, masisigla po sa Iglesia ni Cristo. Wala po Na problema ako sa buhay ko para sa mga anak ko. Sila po lahat sa awat tulong ng Diyos. Nakikita po sila nila siguro na ang paglilingkod na ginagawa ko at ang pagtawag at paglilingkod ko sa Diyos na kahit na halos ako eh hindi makalakad. Pumupunta ako sa kapilya para sumamba po ako.
Gaano po ninyo pinagpapasalamat lahat ng biyaya, yung binabanggit ninyo na nakita nyo mga anak nyo, mga apo nyo, nasa kanilang kahalalan, mga Iglesia ni Cristo at masisiglang may tungkulin po?
Ano, sa awa po ng Diyos, maligayang maligaya ko. Sa edad ko pong ito, ako'y naliligayahan dahil na kahit malayo po ang mga anak ko, hindi po sila bumibitaw sa kanilang tungkulin. Sa awa tulong ng Diyos.
Ano pong pinapanalangin ninyo sa Panginoong Diyos, lalo na po sa mga anak ninyo?
Nananalangin po ako sa kanyang hinihingi ko na, Ama, ako'y tinawag mo dito sa mga ganitong bagay. Sana itugon mo po lahat hanggang apo ko at mga anak. Hanggang mawalan po ako ng buhay. Huwag po silang bibitaw. Dahil ito ang tunay na pananampalataya. At ang ibinigay po sa kanila ng Diyos na silang lahat nakapag-aral, mga may hanap buhay, ibinibigay po ng Diyos ang hanap buhay sa kanila. Talagang nakita ko po ang pagpapala ng Diyos sa pamilya ko.
Yung kapayapaan po,
Dahil kapayapaan po kami po na mag-anak. Ala pong problema sa buhay. Kahit po ang mga apo ko nasa ibang bansa na, sumasamba po rin sila. Mga may tungkulin din sila. Kaya ako po ay lubhang nagpapasalamat ng walang hanggan sa Panginoon hanggang sa ngayon. Kaya sabi ko nga po, dito na niya ako babawian ng buhay dahil sa mga biyayang ipinagkaloob niya. Kahit po wala na ang kapatid na Napoleon Pantaleon, na matagal na siyang namayapa, naitaguyod ko po lahat ang mga anak ko. At nakapag-aral po sila lahat sa awat tulong ng Ama. At hindi naman po ang biyayang ipinagkaloob, hindi basta biyaya lang. Nabubuhay po kami ng payapa sa awat tulong ng Diyos.
hindi po kayo pinabayaan.
Hindi po kami pinabayaan ng Ama. Dahil ako po eh kahit na ako eh saan naroroon, bababa po ako ng bahay o ano man.
Bago ko umalis, sinasangguni ko sa kanya kung ano ang magiging tulong at patnubay niya sa amin. Ganon din po ang mga anak ko pag umalis sa akin, mga apo ko. Ang hiling ko po sa kanya, ibalik mo po muli at nang magkasama-sama kami ng paglilingkod sa Ama.
Kapatid na Flor, ano po ang gusto ninyong sabihin sa mga anak po ninyo, sa mga apo ninyo, at sa mga kabataang Iglesia ni Cristo na maaabot ng programang ito? Maging sa mga kababayan na rin po natin na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. Sige po.
Ang masasabi ko po, lalo na sa mga anak ko, sana po kahit na mawala ako, huwag na huwag silang bibitaw sapagkat ito po ang tunay na paglilingkod sa Diyos. At dito po nabago rin ang buhay nila, kaya huwag silang bibitaw.
Sa pamamahala po sa kapatid na Eduardo Manalo na siyang pangunahing nagmamalasakit po sa kapakanan ng bawat isa sa atin, ng bawat isang kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Ako po rin po.
Ano po ang gusto ninyong sabihin sa kanila?
Ako po ay nagpapasalamat sa kapatid na Eduardo sapagkat hindi ko po malilimot ang lahat ng ginawa niya sa amin, sa pamilya ko. Kaya hindi ko po malilimot ang pagmamahal ng kapatid na Eduardo. Kapatid na Eduardo Manalo, mahal na mahal namin po kayo.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Flor, sa pagbabahagi po ng istorya ninyo, lalong-lalo na kung paano po kayo tinawag ng ating Panginoong Diyos at kung paano naramdaman po ninyo at nabuo ninyong angkan ang pagmamahal at pagmamalasakit ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan din po ng pagkasangkapan sa pamamahalang inilagay niya sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Opo, salamat po. Salamat po ng maraming marami.
Ang nakasama po natin ay si kapatid na Flordeliza Pantaleon mula po sa lokal ng Kalandang Distrito ng CAMANAVA.
Opo.
Nakita po natin at narinig po natin ang istorya ng ating kapatid, kung papaano po siya tinawag ng ating Panginoong Diyos sa pagkasangkapan po mismo sa kanyang sugo sa mga huling araw ang kapatid na Felix Y. Manalo, at lalong pinatatag po ang kanyang pananampalataya sa patuloy na pangangaral ng mga salita ng Diyos sa pamamagitan naman ng inilagay na pamamahala ng ating Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo, na una po ang kapatid na Eraño Manalo, at nang papagpahingahin po ang kapatid na Eraño Manalo ay sa kasalukuyang pamamahala po ng kapatid na Eduardo V.
Right.
Manalo. Namamalagi po ang paggabay ng ating Panginoong Diyos, ang pangunguna sa kabuuan ng Iglesia ni Cristo, at ang pagtupad niya sa kanyang mga pangako na ito ay kanyang palalakasin Tutulungan at aalalayan na siyang nakikita nating ginagawa ng Panginoong Diyos sa kabuuan ng Iglesia. Sana po ang istorya ng ating kapatid ay nagbigay ng panibagong inspirasyon po sa bawat isa sa atin. At bago po tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay, ay patuloy po ang pagpapasalamat natin sa mga nakasama po natin sa pagbuo ng programang ito sa INC Radio at sa INC TV. Gayon din po sa CEBSI President and CEO, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, at sa ating pinakamamahal na kapatid, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, na siyang pangunahin pong nangunguna sa bawat isa sa atin sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Maraming maraming salamat po. May mga ganitong programa kung saan naibabahagi po natin ang mga natatanging istorya ng ating mga kapatid na tinawag ng ating Panginoong Diyos para maglingkod sa Kanya sa loob ng Iglesia ni Cristo. Hanggang sa muli po, ako po ang inyong lingkod, kapatid na Mar Oriondo, at lagi po ninyo kaming samahan dito po sa programang Ang Pagtawag, A Convert Story, tuwing Sabado po sa INC Radio at sa INC TV. Maraming maraming salamat po.
Salamat po ng maraming marami.